Dito, anong pwede natin gawin para mag-okay na si papa mo tsaka si ate?
Gusto ko lang, gusto ko lang po sabihin, pakita na po yung cellphone para po hindi na po yung kumalat po yung paggulo po nila.
Nasaan ba yung cellphone, bunso?
Hmm.
Binibintang po sa akin.
Hindi po kasi nung pumasok po si ate na lagi po sa kanya yung cellphone.
Hmm.
Sa kanya lang po yung mahawak, di po kami madadang lang po kami humawak.
Hmm.
Nilalason po ng papa ko yung isip niya.
Ah.
Kahit nga po sa pagbubugbog ng, pa, ng, kapat, ng papa ko sa kanya, wala po sa kanya. Ayaw po niya magsumbong. Matagal na, na namin po na gustong pabarangay yung papa ko dahil sa pag... Ah, marami po nagtuturo sa amin na pabarangay po namin siya.
Ah, gusto mong pabarangay ang papa mo?
Ayaw lang po niya.
Kaya gusto ko po kasi magkapamilya kaysa po sa wala po lagi-lagi.
Hmm.
Mas maganda po may pamilya kaysa po sa wala.
Hmm. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo? At kausapin mo si mama.
Gusto ko lang po siyang bumalik po sila po ni Papa.
Hmm. Gaano ka nasasaktan wala si mama mo? Kayo-kayo lang.
Sobra po.
Hmm. Sige, kausapin mo siya. Ba't uh, sa tingin niyo, ano yung problema niyo sa anak niyo? Ba't ganun siya?
Eh, gusto ko po lang sa kanila, magbago sila. Kaso matitigas talaga ang ulo po nila. Hindi ko sila ma, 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 tawag dito, madisiplinahan.
Hmm.
Lumalaban po sila sa akin eh. Kaya minsan kung napupuno rin na rin ako, so, nilalabas ko lang yung sakit na loob ko.
Hmm. Hmm.
Pinagsasabihan ko na rin siya ng kwan, ganun.
Ah.
Kahit sino po, napapasabi yung anak dahil sa ginagawa nila.
Gusto ko lang linawin sa inyo, ha.
Opo.
Gusto ko lang pong i-ano sa inyo na masakit yun, anak niyo. Sasabihin yung sana mamatay ka na, matuluyan ka na.
Oo.
Sobrang sakit po nun, ha.
Kasi, opo. O, kung yun ang nasabi ko sa'yo, anak, patawarin mo na ako, anak. Kasi matigas din ang ulo mo, anak, kasi
Hmm.
kawawa naman po ako dito, anak, ako lahat ng gumagawa. Kung nasabi ko sa'yo mamatay ka na, patawarin mo na ako. Kasi nasabi ko lang, nilabas ko yung sakit na loob ko.
Hindi rin ganun.
Ba't pa sa akin sasabihin?
Ay, yung cellphone talaga na nasa iyo. Eh, gusto ko talagang i- ipalabas lang yung cellphone.
Wala naman.
Para isang lang ko, para may makain lang po kami.
Napadala naman nga namin ni mama eh, napadala.
Hmm. O, eh, sa'yo, sa'yo lang, sa'yo, sa'yo lang magkapatid.
Napadala po si mama, tas ayaw niya pong tanggapin dahil sa akin lang daw po yun.
Oh. Oh. Di ba, binigay sa akin kamo.
Ah.
Oh.
Pero sa kapatid ko po talaga yun. Nung sinabi ko na po yun kay mama, binigay niya na lang po sa akin para daw po pa may panggastos ako.
Oh.
Dahil sa pinag, pinalayas niya daw po ako. Para daw ma- mabigay-bigay ko rin daw po kay tito yung pangangailangan.
Paano pinalayas?
Pinaalis niya na po kanina umaga.
Oh, pinaalis kita, dyan lang sa...
Andun na po lahat yung gamit
Oh.
Ah.
ko sa kabila.
Oh, aminin ko, pinaalis kita.
Okay.
Oh.
So pinalayas ka pala kanina lang.
Kanina lang po, dahil naga, puno, eh, punong-puno na rin po ako kasi yung tanghali na po, gusto ko lang sa may labas siya, para may isang lang ko po.
Talaga? Babae itong anak niyo.
Um, may makain po sila, hanggang ngayon hindi pa sila pa kumakain.
Hmm.
O aminin ko po rin po kaya TechRam, kasalanan ko po, masama yung gina, pagkakamali ko po rin yung, oo, oh, oo, nakukan din ako, pero mahal na mahal ko yung mga anak ko po.
Na, nagigilty po kayo ngayon. Kayo, naawa po kayo. Hmm, babae to, tay.
O, hindi ko sila pwedeng, kahit nakikita ko silang nahihirapan, tinutulungan ko po sila.
Tapos, kabata-bata pa.
Opo, totoo po yung bata pa po. Pero hindi ko sila, kuwan, pinapabayaan ko. At, ka, ngayon, kung ano, pero tinitignan ko pa rin sila.
Hmm, tay, pagsikapan niyong matanggal yung sakit na yun.
Na, oh. Opo.
Gusto ko lang iparating sa'yo, ate. Patawarin mo na lang si papa mo.
Hindi ko po kayang patawad yung ama ko.
Hmm, bakit?
Sobra-sobra na po yung ginagawa niya sa amin. Pati po mama ko, kahit wala po yung mama ko, nadadamay na lang po.
Hmm. Sabihin na natin, hindi naman lahat problema siguro ni tatay. Aminin mo, siguro may pagkatigas din ng ulo mo.
Opo, inaamin ko po may pagkatigas rin po ng ulo.
Lumalabang ka pa nga.
No. Kasi nga, tay, alam niyo kung bakit ganyan yung mga anak. Kung paano natin sila pinalaki. Siguro kung may tamang pag-uusap sa kanila, napapaliwanagan niyo sila.
Kahit na nung pong paliwanag po, gusto, gusto ko ba naririnig ka, puta ng mukhang pilay ka. Oh.
Ah.
Wala po kami sinasabi niyan.
Eh, ito, taning niyo, pati ikaw.
Ito lang po yung sumasabi. Wala po akong sinasabi.
Ay, so, sinungaling ka na.
Wala naman talaga akong sinasabi.
Diyos ko, huwag kang sinungaling.
Di naman niya ako sinasabi.
Sabihin mo yung totoo.
Wala ko, promise.
Eh,
Mamatay ako dito. Wala akong sinasabing ganun.
Hmm.
Jesus.
Dahil tinuruan ako ni mama na huwag na lumaban.
Um, oh.
Pilit mo ako pinapalaban sa'yo.
Oh. Sabihin niyo sa akin, puta, Wala akong silbing ama. Bakit mo sabihin yan? Sino nagpalaki sa inyo?
Wala naman akong sinasabi.
Ay, oo.
Tay, totoo ba yung sinasabi niyo?
Hindi po, hindi po totoo.
Opo, totoo po yun.
Siya po nagsabi sa akin ng balik na po sinabi. Sabi niya po, wala po akong kwentang anak.
Ay?
Yun lang po sinasabi niya.
Oo, sinabi ko totoo sa inyo, walang kwenta na. Dahil sinabi mo sa akin na, Juan, wala akong kwentang ama.
Pati yung teacher ko po, sinisiraan niya po sa teacher ko.
Pinapainit mo ang ulo ko.
Oh, ano yung sinasabi sa
Sinisiraan ka, sinungaling mo.
Doon po sa G C ko, naka-open po sa cellphone yung ano, Facebook ko.
Mm.
Chinachat niya po yung teacher ko na ka. Tapos sinasabi po ng mom ko na wala kang modo kang bata ka. Di naman po ako nagsasabi. Tapos pilit po sinasabi ng chinachat po niya yung gago ka, gago ka.
Kahit sa kahit yung maestra niya, sa, Kuya TechRam, kahit sabihin niyo, lumalaban sa maestra niya.
Mm.
Dahil sinusumbong ko yan, yung ugali nila.
Wala po.
Silang dalawa, lumalaban sila.
Tay, ang gusto ko lang ano dito, alam niyo ba nalulungkot ako pagka ganito yung mga bata yung nabiktima. Kumbaga, wala sanang ganito kung di niyo ginawa eh. Gusto niyo bang nagdudusa yung mga bata sa ganyan? Wag sana kayong maano, tay. Kawawa yung mga bata. Ang hirap po kasi yung iniisip lang natin sarili natin. Tapos yung damdamin naman noon ng mga bata ang masyadong napupuruhan. So ikaw, ayaw mo na dito?
Ayoko na po. Doon na lang po. Sa lolo ko. Kay lolo na lang po.
Nasaan ba si lolo mo?
Andiyan po siya.
Ay, yung nandito.
Ano po.
Oh, tignan niyo yung anak niyo, oh. Gusto niyo bang ganyan yung anak niyo, no?
Hindi po, tala, sa totoo lang, talagang mahal na mahal ko yung mga anak ko. Matigas lang po ang mga ulo nila. Na, na, nailabas ko lang yung sakit ng loob ko po sa kanila. Aminin ko, minsan nga, hinabol ko pa sila ng itak eh. Totoo yan, dahil sa sama ng loob ko.
Ah.
Pagsasabihin ako ng wala akong kwentang ama, putang pilay ka.
Wala po ako sinasabing gano'n.
Oh. Ay, mismo ang anak ko, kahit ito sinasabi niya, itong lalaki ko, tanungin niyo. Kung hindi nila sinasabi.
Ah.
Oh.
So, ang ano mo talaga, kasinungalingan lahat kay papa mo?
Opo, yung sinabi niya po tungkol sa tita ko, hindi po totoo yun.
Oh.
Tot- yung mga sinasabi po ng tita ko, totoo po yun.
Hmm, putang. Jesus!
Hmm.
Pinagtatakpan mo na yung tita mo.
Lagi niya po sinasabi ng tita ko yung mga ginagawa niya po doon sa, sa Nueva Ecija po. Na lagi po daw po siya pinapa.
Hmm. Eto to, inom ka daw muna ng tubig.
Sinungaling lahat ang sinasabi niya.
Tay, mahal niyo ba yung anak niyo?
Opo, mahal na mahal ko po sila. Kaya ko silang taguyod po sa hirap at ginawa.
Hmm.
Kaya ko silang buhayin. Kahit ganyan lang po. Kahit may kapansanan po ako. Kaya ko silang pakainin po. Hmm.
So ngayon pala, yung sama mo ng loob kay papa mo sobra pala? Hmm.
Sobra po dahil napagalitan ko po.
<clears throat> Matagal na po.
Na,
Hindi, tay, yung sinabihan niyo siyang mamatay na siya. Ano yun, ah, ibang ano po yun.
oo, iba, iba na po yun. Pero amin, nasabi ko po, eh, siyempre na inakuan ko na yung sakit na loob ko po.
Araw-araw po yung galit ng ugali.
Oo, sin sin sinungaling ka.
Galit po lagi araw-araw yan. Lagi po ako pinag-i-interest.
Hmm. Pina
Sinasabihan niya po ako na malandi, yan po, lagi niya po sinasabi yan. Porket po pa chat ko lang po mama ko, sabi niya po ka-chat ko daw po lalaki.
Hmm.
Mama ko lang po china-chat ko, lagi po ako kinakamusta ng mama ko.
Kung hindi ko, kung hindi na naman yung cellphone ko, ipapakita ko yung mga shit ng mga lalaki sa'yo. May I love, I love you ka pa, kabata-bata mo.
Wala naman talagang gano'n, ah. Wala naman pong
Hmm.
Wala akong kagan.
Merong nanliligaw sa'yo?
Oh.
Meron po, 'di ko na lang po nung una po sinagot ko po nung na naghiwalay na po kami, sabi po ni mama.
Ah, kaya din pala nagagalit si papa mo dahil may boyfriend ka na.
Kabata-bata pa po, nag-aaral.
Oo.
Ganun ang ginagawa niya, bis di pag-aaral lang ato pa.
Kailan pa tay yung may boyfriend siya?
Oo, yung, yung nag-aaral na po.
Nung ano, nung nung nandun andun pa lang po ako kay mama, nag-aaral na rin po ako nun, nung ano po, nung December po.
Hmm.
Pinapabaya lang ng nanay niya na maka, makapag-boyfriend. Ako, hindi ko
Ah.
Na Hindi po, nalaman
gusto mong ginagawa niya. Sige.
Baka naman yung galit mo sa nanay niya, eh, binubuntun mo sa anak mo.
Hindi ah.
Opo, pinupunto niya po sa'min.
Bakit ko yun? Binubol. Kasinungaling mo naman.
Ikaw nga yung sinungaling, eh.
Hmm. Puro sinungaling.
Lagi mo nalang pinupunto sa'min yung mga galit mo.
Huwag ka magsabing ganyan.
Sabi mo kamukha ko mama ko malandi, oh, <unintelligible>
Oh. Ay, ako nasabi sa'yo yan dahil ugali mo. Oo. Oh, hindi ko masabi-sabi malandi ka, umuwi ka, dis oras, gabi na.
Kakasama ko classmate ko nun, ah.
Kasi nakikita kita sa madiliman. Ma nauwi kami ng kapatid mo, wala ka pa, nandun ka pa sa basketball.
Nasa motor lang kami.
Anong oras na? Alas onse na?
Hindi niyo man ako hinahanap, nasa gilid lang ako kasama kasama nila Papang Erwin, eh.
Alas dose? Ay, Diyos ko. Ay, kasinungaling mo. Sino?
Tay, ayusin na lang natin yung gulo. Kasi mahirap yung, alam niyo ba yung matutulog yung anak niyo, may sama ng loob, may kaguluhan sa isip niya, sa puso niya. Mahirap po yun.
Opo.
Baka ano pong gawin ng anak niyo, huwag niyo nang patagalin. Hindi ho maganda yung pag-usapan po niyo. Baka saan mapunta yung ganyan. Alam niyo, mabilis lang ang buhay natin. Gusto niyo ba pagka nawala tayo, may sama ng loob yung mga anak, hindi mo nagawa yung best mo.
Mm.
Ito lang gusto kong ano tayo sabihin sa inyo.
Ilagay niyo sa isip at puso po niyo. Kung makakasakit po kayo sa sasabihin niyo, lalo-lalo na sa anak niyo, huwag niyo na sabihin.
Opo.
Manahimik na lang ho tayo.
Opo.
Kasi masakit po yun.
Pasensya.
Dadalhin niya po yun habang...
Oo, humihingi na po ako ng pasensya sa inyo at sa anak.
Tignan niyo ho siya sa mata.
Opo.
Alam ko makakabawas po yun sa sakit na nararamdaman niya. Tignan niyo po yung anak niyo.
Opo.
Ta.
Patawarin mo na ako, anak. Kung nag, nakapagsabihan kitang ganyan, patawarin mo na ako.
Tagal mo na sinasabi, hindi ka.
Kung, kung ayaw mo sa akin, wala akong magagawa.
Tagal ka na nagsasabi ganyan, hindi mo pa ginagawa.
Hmm.
Hindi mo naman tinutupad.
Hmm.
Hmm.
Tagal niya na po sinasabi yan eh. Pati po kapatid ko, na, na bunso po, na five years old, napapagsabihan niya na rin po ng ganun.
Hmm.
Sabi, minumura niya na rin po, kahit sa cellphone po, kahit tumatawag, minumura niya po yung kapatid ko.
Sinungaling ko.
Kaya po, ngayon gusto niya pong kausapin yung kapatid ko.
Patawarin kayo sana ng Panginoon kung tama yung sinasabi niya.
Hmm.
Mapatawad sana kayo ng Panginoon. Hindi totoo yung sinasabi niyo lahat.
Kahit nga po mama ko, gusto ko nga po sila magkabalikan ng mama ko eh.
Sana, Lord.
Ay, mama ko lang po ayaw.
Sana po, Lord, ikaw na pong bahala sa akin. At huwag mo sana akong pababayaan. Bigyan mo sana ako ng lakas ng katawan.
Hmm.
Ilayo mo ako sa disgrasya. Tapos sinabi niya sa akin kanina na mag, mag, maghanap buhay ako. Madisgrasya daw ako, mauna daw yung ulo ko. Mabaliktad daw yung bike ko.
Si mama po nagsabi.
Hmm.
Sinabi niya po kanina.
Hmm. Kay lolo ka muna.
Opo. Dagdag lang po yung sinasabi niya.
Tito, anong pwede natin gawin para mag-okay na si papa mo tsaka si ate?
Gusto ko lang, gusto ko lang po sabihin, pakita na po yung cellphone para po hindi na po yung kumalat po yung paggulo po nila.
Nasaan ba yung cellphone, bunso?
Binibintang po sa akin.
Hindi po kasi nung pumasok po si ate na lagi po sa kanya yung cellphone.
Hmm.
Sa kanya lang po yung mahawak, di po kami madalang lang po kami humawak.
Hmm. Nasa kaya yung cellphone, ate?
Hindi ko po alam, binibintang po nila sa akin.
Oo.
Tinatawagan ko, naka, naka-off.
Binigay ko po sa kanya kagabi, lobat na po.
Hmm.
Yun po, kaya po naka-off, sabi po nila, pina, pinatay ko raw po. Kahit wala po. Pinagbuha-buhaghag niya po yung gamit ko. Wala naman po si...
Mga damit mo. Ah, kaya pala nakakalat doon.
Opo. Opo, wala naman po sila uh, nakita. Pati po yung gamit ko, pinagbabalibag niya po sa baba.
Hmm.
Gamit ko po sa pag-aaral, pinagbabalibag niya po. Wala naman din po sila nakita.
Pag pinapagalitan po siya, tawa lang po ng tawa. Kapag pinapagalitan po siya ni Papa, kembot po ng kembot. Nakakasar din, nakakasar din po siya.
Hmm. Bakit ganun yung ano mo? Pinapagalitan ka na, kumikembot ka pa daw.
Hindi po. Minsan lang po ako gumanon, no. Natawa na lang po ako sa kanya dahil asar din po ng asar. Nakakatawa lang po yung asar niya.
Hmm.
Nilalason po ng papa ko yung isip niya.
Ah.
Kahit nga po sa pagbubugbog ng, pa, ng, kapat, ng papa ko sa kanya, wala po sa kanya. Ayaw po niya magsumbong. Matagal na, na namin po na gustong pabarangay yung papa ko dahil sa pag... Ah, marami po nagtuturo sa amin na pabarangay po namin siya.
Ah, gusto mong pabarangay ang papa mo.
Ayaw lang po niya.
Kaya gusto ko po kasi magkapamilya kaysa po sa wala po lagi-lagi.
Hmm.
Mas maganda po may pamilya kaysa po sa wala.
Hmm. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo? Ito, kausapin mo si mama.
Gusto ko lang po siyang bumalik po sila po ni Papa.
Hmm. Gaano ka nasasaktan wala si mama mo? Kayo-kayo lang.
Sobra po.
Hmm. Sige, kausapin mo siya. Ah, ba't ka naiyak? Miss mo na siya. Ikaw ate, anong gusto mong sabihin kay mama mo?
Sana po umuwi na po siya. Para po maayos naman po yung problema.
Hmm.
Ayoko na rin po kasi masaktan eh.
Hmm.
Dahil, dahilan, dahilan daw po sa kanya, sabi po ng papa ko. Ba't daw po sinasaktan? Dahil lang daw po kay mama.
Hmm.
Yun na po lagi sabi, sinasabi po sa amin ng papa ko. Kaya gusto ko na po siyang umuwi.
Kay papa mo, baka may gusto kang sabihin.
Yun na po, magbago po siya.
<clears throat> Hmm.
Yun lang po.
Paano yan? Eh, ayaw mo muna makasama yung papa mo. Dito ka muna kay lolo.
Opo.
Paano si Bunso? Ay, si kuya.
Ewan ko po sa kanya.
Ikaw kuya, saan ka, ano, kay lolo ka daw muna o dito?
Hindi po muna po ako.
Ha?
Dito po muna ako.
Pero kung kunin ka ni mama mo, sasama ka din kay mama mo?
Wala po ako sasamahan.
Ha?
Kasi gusto ko po ang dalawa pong pagsamahan.
Ah.
Para po mabuo yung pamilya po namin.
Hmm. Anong pinagpipray mo kay God? Anong sinasabi mo kay God? Nagpipray ka ba?
Ano po.
Anong sinasabi mo kay God?
Magbalikan muna po sila mama tapos si papa. Para po mabuo yung pamilya po namin.
Hmm. Sige, pagpipray ko din yan ha. Para maging buo na kayo.
Kay ate mo, ano yung gusto mong sabihin kay ate mo?
Nagbago na rin po siya.
Mm.
Iwasan niya po yung pag, yung ugali niya pong pagsayaw na sayaw pag pinapagalitan po.
Mm.
Tsaka po yung pagtitigas po ng ulo niya, pagkukurot po.
Mm.
Yun lang po.
Kailan kayo huling hinag ni Papa niyo?
Nung ano, nung ano, nung bago po kami umalis. Minsan lang po 'pag nakahiga lang po kami.
Hinahag ka ni Papa mo?
Opo.
Hmm, hinahag naman pala kayo. Ibig sabihin mahal kayo ni Papa niyo. Oh, hug lang ako. Hmm. Huwag kayong mag-alala. Mag-okay din lahat, ha? Okay?
Opo.
Okay. Love kayo ng Papa niyo kasi nahag kayo eh. Ito ka, boy. Tay, bakit? Naiyak si tatay.
Hindi, yung mga anak ko. Mahal naman ako yung anak ko kahit napapagalitan.
Hmm? Hmm.
Hindi ko ba sila matitiis?
Hmm. Sige po.
Kasi nahihirapan ako talaga.
Hmm.
Sana mapatawad na ako ng mga anak ko. Mahal naman ako yung mga anak ko, hindi ko na sila matitiis.
Ah.
Kahit hindi po kami kumain, basta hindi ako. Eh, nailabas ko yung sakit ng loob ko po.
Hmm. Sige tay, labas mo lang. Saan si ate? Ate? Dito kayo. Para marinig niyo yung sinasabi ni Papa. Sana daw mapatawad mo siya.
Ah, napatawarin mo na ako. Kaya nasabi ko lang yun, na yun, matigas din minsan, ulo mo lumalaban ka sa akin.
Hmm.
Patawarin mo sana ako, anak. Yung hindi ko kayo matitiis na ako. Mahal pa rin kayo mga ang anak ko. Dahil anak ko kayo, hindi ko matitiis.
Hmm.
Mapatawad mo sana ako.
Hmm. Pero hindi niyo mabibigla kasi tay eh.
Oo, kasalanan ko po lahat, inamin ko po.
Hmm.
Kasalanan ko. Nabigla lang po ako talaga.
Ayan, inaamin na daw ng papa mo yung pagkakamali niya.
Yung iba po di niya pa po inaamin.
Hmm.
Marami pa po yung kaanuhan, kasinungalingan po yung sinasabi niya.
Hmm.
Parang di ko yata ho mapapatawad.
Hindi mo pa mapapatawad ngayon?
Di po muna.
Hmm. Gusto kong malaman, ate, baka maliban doon meron pang ibang ginawa si papa mo na mas maga, mas masakit para sa'yo.
Yun lang po. Tsaka po sa paghabol ng itak niya po.
Hmm.
Yun lang po yung ginawa niya po sa amin. Minsan po, napapalo niya rin po kami ng tukod ng bintana.
Hmm. Pero ako tay, ano, sobra po ako nalungkot. Sabihan niyong mamatay yung anak niyo, masakit yun.
Hindi. Oh, masakit nga po. Kaya ko na, nasabi dahil sakit ng ko po. Kasi ikaw pa po naman pumumurahin ka po. Tapos sabihan ka wala akong kwentang ama.
Mm.
Mamatay ka na, maghanap buhay ka, mababangga ka. Ano na. Wala kang kwentang ama, pilay ka. Ano, akin.
Mm.
O kaya nasabi ko na ganun sa kanya dahil masakit din po rin sinabi niya sa akin po.
Mm. Ganito po ang pwede niyong gawin. Ito lang po yung mapapayo ko bilang tatay din po, no? Di ho natin mabibigla yung anak niyo.
Opo.
Ang gawin na lang ho natin, suyuin niyo yung anak niyo.
Opo.
Tsaka bilang isang ama tay, malaki yung responsibilidad niyo
Opo.
sa mga anak natin na mapalaki ng tama. Kasi kung an- kaya ganyan sila, ano din ho yung nakikita sa inyo eh.
Opo, totoo po.
Ha?
Totoo po.
Oo.
Kaya pagkukunin ko rin po sila.
Ngayon po, ang tanging magagawa nyo, suyo po kayo sa mga anak nyo.
Masusunod.
Maawa po kayo sa mga anak nyo. Kababayan tao, sasabihan nyo ganon. Ito pa yung pinakamaganda na makakatulong sa atin. Number one ho to. Hingi po kayo ng paggabay ni God. Paano nyo mapalaki ng tama yung mga anak nyo.
Ayos na.
Okay, kakausapin ko po muna yung anak nyo, ha? Okay.